Magandang araw sa inyo mga ka-auto. So sa video ito, ibabahagi ko naman sa inyo itong ating gagawin dito sa ating kotse Lancer Pizzapie. So ang problema nito, tumatagas yung kanyang gas sa rubber hose dun sa fuel niya, dun sa kargahan. Yung tawag nila doon ay fuel filler hose. Tumatagas yung kanyang fuel filler hose. So kaya pala malakas tayo sa gas kasi tumatagas doon, ibig sabihin may butas doon, tsaka nag-evaporate doon, so sumisingaw doon yung gas, kaya siguro malakas tayo sa gas. So ito kasi nung nakaraan, nakargahan natin, naitakbo ko na. Nung magparking ako, naamoy ko, sabi ko ba't ang lakas ng amoy ng gas? Tapos binaliwala ko na lang yun. Pagdating dito, ayan, wala nang amoy. Kahapon, bumili ako ng sagalon, sinalinan ko doon. Pagkasalin ko, amoy gas pa rin. Wala naman ako masyado natapon. Binasa ko na yung konting patak lang, amoy gas pa rin. So nung silipin ko dito sa ilalim, ayun, nakita ko dito. Ayan, napatak dyan ang gas. Kaya pala malinis yung part na yun. Napatakan. So ito yung ating papalitan. Ayan, so dito natulo eh. Ayun, may leak. Yun ang butas. Ayun. So, papalitan natin. Katuna rin to. So gusto kong ibaba tong tangke para ating mat malinis na rin. Baka isang dahilan din kung bakit siya kumakadyot. So itinaas natin doon sa medyo parampa ng konti. Mataas yung lupa doon para patagilid siya. So ijajakan ko na lang to para tumaas-taas naman ng konti. So kahit hindi na natin mailabas, maibaba ko lang siguro, kaya kong dukutin para maayos natin. Ito yung kanyang drain bolt, ayan. So luluwagan lang natin yan. Ito, naluwagan ko na yan eh. Yan. Sahod natin. Tatanggalin natin yung laman ng tangke. So ito mga ka-auto yung natanggal nating gasolina natin. Kung makikita nyo, madumi nga siya. So ayan mga ka-auto, na-drain na natin. Halos kakaunti na yung laman niyan. So tatanggalin natin yung ating, ito yung hose. So mukhang nakita ko na yung butas, ayun yata yung maliit na yan. So palitan na rin natin. Pwede natin siguro tapalan yan. Pero palitan na rin natin kasi mukhang luman-luma na. Yan. So ngayon tatanggalin natin itong tornilyong ito. Yan. Tsaka meron dun dalawa sa kabila, sa taas, dalawa rin.
So bababa na natin yung tangke. Kakalasin ko lang ito, hindi ko na mabibidyohan. So, medyo mahirap mag-video din, napakasikip talaga sa ilalim. So bababa ko lang to dito hanggang sa makuha natin yung hose. Hmm, kaya natin sana na mailabas sana rin eh. Kung kakasya, para malinis natin yung loob. So gawin ko lang yan. So ito mga kauto, naluwagan na natin to. Tapos nilagyan natin ng jack. Nilagyan, nilagyan din natin ng kalang doon kasi para mas maluwag. Susunod natin tatanggalin itong tornilyong ito. Ayan. Itaga tayo. Are. Ayun. Tsaka dun sa kabila. Tapos nakatuon yung ating jack para hindi biglang bumaba. So gawin ko lang to at medyo mahirap talagang mag-video habang ginagawa. Naibaba na natin. So kaya na natin siyang dukutin dito. Ayan. Makikita nyo sobrang dumi. Parang gusto ko nang ibaba at linisin kasi baklas at baklas na lang din. So subukan kong ibaba ito. So bahala na. Ayan. Baba ko lang muna ito. So magaan naman pala mga kaotong, naibaba na natin. So tatanggalin lang natin itong connection dito. Ayan, may mga connection. Gaya nito. Ayan, sa ating pupunta sa gauge. Papalitan na natin mga hose to para sigurado tayo. Ayan. So napakadumi. So akala ko napakabigat niya, hindi naman pala. Tingnan natin kung magkakasya dito. So ayan mga kauto, nilabas na natin. Ang sakit sa likod. <laughs> So kung makikita nyo, ayan, ito yung hose na tumatagas. So sirang-sira na. Ito nyo naman, nilumot na yan. Sobrang dumi. Grabe. So papalitan na rin natin ng hose to para makasure tayo na maayos. Palitan natin bago. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima namang hose. So lilinisin na rin natin to. Ayan. Sana makakita tayo nito. Tapos ito yung sa ating sa floater. Ayan. Ito yung sa ating punta yata doon sa ating gas. Return at saka yung palabas. Siguro ito yung papunta doon sa ano, canister. Kung hindi tayo nagkakamali. Ayan.
Ito. Linisin lang natin. Ang mga ayos pa to, sariwa pa to. Pero yan na, pwede na yan sigurado na ibaba na rin natin, palitan na natin. Mura lang naman siguro yan. So ito, lilinisin ko lang muna yan. Napakadumi. So ayan mga ka-auto, nalinis na natin. So may nagsabi sa atin ito yata daw eh para may strainer pa. So kakalasin natin, titingnan natin kung ano itsura. Tanggal ko na yung kanyang tornilyo. Ito, sikutin lang natin. Itsura nito. May parang filter daw dito eh. So yung kanyang pagkakatornilyo napakalambot. Hindi sobrang higpit. Yan. So lalagyan na lang natin uli ng sealant to. Ating ikinabit para walang leak. Natin kung anong itsura nito. Napakadumi. Yun na. Tingnan din natin yung loob kung gaano kadumi. Lagyan na natin ang gasket to. Ayan. So malinis naman. Malinis naman pala yung loob niya. Ayan. Good news, malinis. May filter nga, ayan. So yung loob niya, ayan. Ilawan nga natin. So ayan yung loob niya. Kasya kaya ang cellphone ko. Hindi, mukha naman malinis. Walang bahid ng kalawang. Ang loob. Madilim. Ayan, hindi kita. Yun yung floater. Hindi na makita eh. So malinis naman. So mukhang malinis naman yung loob. So luglugan na lang natin to para makita natin ang kanyang ano. Nakalabas. Malinis naman. So, malinis na yung filter. Ayan mga ka-auto. Tanggal na lang din natin yung tangke. Nakita na rin natin dito yung ilalim niya. Kung anong itsura. So napakadumi niya. Daming putik. Ayan. At ayan pa. So ang ginagawa ko ngayon, habang hinihintay natin yung pyesa, nagpabili na tayo sa tatay. Kasi paalis na rin siya, pabayan. Punta siya ng bayan. So, isuyo na tayo.
So ngayon, ang ginagawa ko ito, nakagawa ko muna. Tatanggalin natin ng namuong putik. Yan. Linisin na rin natin. Daming putik oh. Namuo. Ayan. Grabe. So ayan mga ka-auto, naibaba na lang din natin. So binaklas na natin yung mga hindi natin ma-access kaya pagka nakakabit dun sa tangke. Ito kasi ma-access natin pagka nakakabit na dun sa ating sasakyan. So ito hindi natin makukuha, tsaka ito kasi tak takip yan. So dahil naibaba na rin lang natin yung tangke, so chinek na natin maigi. So malinis naman oh. Yan. Tapos ito lalagyan natin ng beta gray gasket maker para sealed na sealed. Ito kakalasin ko na rin para lagyan natin ng bagong panibagong beta gray para sure natin na walang leak. So napakalinis ng loob niya. Tingnan natin sa loob. Makikita ang camera, ayan. Yun oh. Malinis yung loob niya. Ayan. Ang ganda pa. Yung, yung ating floater. So ayan. So linisin ko lang to at lalagay natin yung beta gray. Yan mga ka-auto, kinalas na din natin. So ito. Ito yung nakalas natin. So mukhang maayos naman yung loob. Yun. Konting dumi pa dun ah. Hindi tayo mas air lahat. Yan. Naiwan dumi. Wala tayong magagawa. Mahirap kuhanin eh. So ngayon eh, linisin ko lang to. Lalagyan natin bagong beta gray para sealed na sealed.